Good morning mga keepers, ano? May bagyo na naman sa atin na kaya napuno naman yung ating mga reptab, ano? Punong-puno yung reptab natin. Hindi kasi natin linagyan ng mga overflow, you know. Medyo bana dito, kagabi pa kasi umuulan. Yan, oh. Nag-overflow na yung ating mga reptab. Doon pa sa likod, tingnan natin. Sa likod. Yan o. Yan o, punong-puno na doon o. Tatalon na yan dyan. Sana walang tumalon. Dito pa o. Balik na tayo dun sa loob. Ito, ito na yung ating mga juby. Mga fry. Kunti na lang yung ating isda dito ngayon. Ubos na yung stock natin. Pero may mga available pa tayo dito. Yan o. Mga available natin. Yamabuki. P K B M na mga breeder. Yan o. Mga breeder natin. Mga for sale na yan. Baha na naman dito. Ano ba yun dun oh. Mamaya babawas tayo dyan ng tubig. Kasi tatalo na yan dyan eh. Kaya mamaya na lang kapag hindi na umuulan. Umuulan pa kasi ngayon eh. Yun oh. Kaya balik muna tayo sa ating backyard. Sa Yamabuki natin yan oh. Mga for sale na Yamabuki. Mga available natin ngayon. Din itong breeder. Isa na lang yung breeder natin natira. Yan oh. Mga P K B M natin. Medyo busy kasi tayo ngayon sa school kaya minsan na lang tayo makapag-video sa ating backyard. Kaya ngayon naman tayo nakapag-update yan oh. Mga P K B M natin. May mga ribbon, round tail, lahat yung glitter eye. Ayan yung mga napili natin mga solid. Ano.
May mga yung fry dati, ito na oh. Medyo malalaki na. Hindi ko na dyan sineparate. Pinabayaan ko na lang dyan kasi busy ako ngayon eh. Ngayon lang nga napag-video. Yung mga fry dyan sa ating ito. Baka nagsitalong na yan oh. Mga fry. Ito oh. Sa kabila tayo nakikita. Yung dalawa ang lalagay natin oh. Wala nang laman. Yung sa Oscar, patay na yung apat pala natin na Oscar. Update doon. Hindi natin nasikaso. Napabayaan lang natin. Sobrang busy natin sa eskwelahan. Kaya, yun, hindi natin na ito nalilinis. Ang water change. Pababayaan natin. Minsan na lang tayo dito na makapaglinis sa ating backyard. Ano? Mga P K B M natin. Yan. Minsan na lang tayo dito. Mga breeder natin. Ito nga yung ating mga U B. sixty pieces to. Ngayon nasa fifteen pieces na lang to. Namatay kasi yung iba dahil sa bilad ng araw, sikat ng araw. Yan o. Doon ko nilagay. And then yung iba, nagkaganito yung mga pins nila. Parang may sakit ata to. Yung parang napunit-punit yung mga buntot nila. Or nag-aaway lang sila. Ito pa nga oh. Yan oh. Punit na naman yung mga tail. Di ko alam kung ano ang ito nito. Sakit lang to ata or nag-aaway-away sila. Yan oh. Yung mga tail lang kasi ang punit nila. Kaya lalagay natin yan sa isang rep tab. Ito natin yan. Kaling. Yan. Baha na naman. Marami na naman tayo nitong kitikite. And Daphnia.